Narinig mo na ba ang tungkol sa Black Knight Satellite, ang sinasabing alien probe na umiikot sa Earth sa loob ng mahigit 13,000 taon? Ayon sa mga teorya, unang napansin ito ng mga astronomer noong 1950s bago pa man nagsimula ang modern space race. Iba't ibang radar at astronaut sightings daw ang nagulat ng isang kakaibang itim na bagay na umiikot sa ating planeta. Hindi raw gawa ng tao at hindi rin tugma sa kahit anong satellite ng mga bansa sa mundo. May mga naniniwalang ancient alien technology ito, isang probe na nagmamasid sa atin mula pa noong sinaunang panahon. Iba naman, sinasabi na space debris lang daw ito mula sa lumang rocket missions. Pero ang nakakaintriga, kahit ilang ulit na itong na-detect at nakuhanan ng larawan, walang opisyal na paliwanag kung ano talaga ito. Kaya ang tanong, kung totoo nga ang Black Knight Satellite, sino ang nagpadala nito? At bakit hanggang ngayon, tahimik lang itong nakamasid sa atin mula sa itaas?